Wow, sira oh. Saan ka natutulog dito?
Sa loob po.
Sa loob.
Sa kwarto ko po.
Mm, okay ka naman. Hindi ka, walang hindi ka binaha dito?
<chuckles>
Hmm?
Hindi man po. Yung sa kalsada lang po, pero dito man po sa bahay hindi man po pinasok ng ano, tubig. Dagat.
Dapat, dapat ini-inform mo ako.
Hmm.
Oo.
Kayo po, kamusta po?
Hmm. Okay lang din. Hmm, okay. Binaha lang ng konti. Hindi naman nakapasok sa bahay. Mataas yung...
Ah, safe man po yun sa inyo.
Hmm?
Safe man po yun sa inyo kasi ano, wala man po sa dagat.
Safe, oo. Hmm. Safe naman doon. Baha lang ng konti. Hmm.
<chuckles>
Naka, malapit naman sa ano eh. Pwede naman magtawag sa mga sa mga rescuer. Mm. Kung binaha ba ako, mapunta ka doon?
<chuckles> Bihira.
<laughs> Wala, nagtatanong lang.
Hindi po. <laughs>
Hindi. Ang, I mean, parang nag-alala ka?
Siyempre po may ano.
Hindi. Joke lang.
Hindi. <chuckles>
Hindi.
Nag-alala din po siyempre.
Eh, yung totoo.
Pero nakita ko nag-live, may live pa nga po.